Sa mga O F W sa Taiwan na factory worker, meron po tayong binabayaran na monthly labor insurance. Ito po ay makaklaim natin sa pagdating natin ng sixty-five years old. At kung kayo ay uuwi na, mas maganda na magpa-compute kayo ng labor insurance nyo. Ito pala ang address ng Bureau of Labor Insurance Office. Maaari kayong pumunta dito guys. Yan, pakita ko sa inyo. Research nyo lang yan sa Google. Yan, ito yung building nila. Yan, sa first floor lang guys. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, papasok tayo dito guys. Yung requirements lang pala dito guys, pag nagpa-compute kayo, ay yung mga passport ninyo guys, pati yung old passport ninyo dalhin nyo, saka yung E R C ninyo guys. So pag nag-climb ka naman, sixty-five years old ka na, nag-climb ka, so kailangan may dala ka ng bangko mo guys, kasi doon nila papasok yun, yung pera sa bank nyo. Yun. So ito yun guys, yung Bureau of Office. Yan. Papasok ka lang dito guys, tapos yun, hihingi ka dito ng number guys. No? Hingi tayo ng number natin dito kabayan. Yan. Yan, bibigyan tayo ni ate. Yun. Yan. So, two hundred seventy-five guys. Tingnan natin kung, pang, kung ilang number na guys. Baka maghintay tayo ng matagal. Yan. Yun. Malapit-lapit lang guys. Konting paghintay lang yan. So make sure lang guys na dala natin yung passport natin ha. Pati yung mga old passport ha. Kasi doon nila titingnan yun guys. Kung gaano na tayo katagal sa Taiwan guys. At kung malakas yung kumpanya natin guys, hataw tayo sa O T, mas malaki-laki din yung makukuha nating labor insurance guys. So yun guys, ito makita nyo, passport lang dala ko saka E R C guys. Yan, nasa ano na tayo, papakompute na tayo guys. Yan, tinitingnan nila yung passport ko guys, kung ilang taon tayo dito sa Taiwan. So yun guys, ito na yung computation ng sa akin guys. So nasa two hundred twenty-two thousand din guys. So ayos na guys, malaki-laki din no. Sana mabigyan tayo ni Lord ng mas mahabang buhay guys. So ganun lang guys ang pagpunta dito sa pagpa-compute guys. Okay.